Muna. Ano? Umpisa natin sa ulo. Para kayong bubulog. O, alam na ninyo yan. With regards sa, sa scripture na binasa natin, di ba? Nagpayabangan din sila. No? Andyan pa ba kayo? So, yung binasa natin, hindi na natin i-elaborate ng gusto. Alam na ninyo yan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, ba't nangyayari ba yan? Disunity. No? Hallelujah. Alam niyo po, hindi ako pinatulog ni Brother Jose. No? Baka batuhin ako doon sa harapan pag nagsalita ako. Sabihin niyo ulit, unity. Pagkakaisa. Meron ba akong nabasa na example na unity? Nakakita na ba kayo ng walis tingting? Alam na alam ninyo yan. And obviously, nung bago-bago ako sa gawain ni El Shaddai, yan ang unang nakita kong tinok ni Brother Mike regarding, regarding, walis tingting. Ah, di ba? Walis tingting muna tayo. Sabi niya, yung walis tingting, kapag nag-iisa lang, may may magagawa ba yun? Wala talaga. So, kailangan maipon o mabigkis yung walis tingting na yan para makagawa na o maraming bagay kung anong gusto mo, di ba pwedeng pamulangot yun? Okay. Ulitin natin, ha? Sabihin niyo ulit, unity. Meron akong nakita kay Google. Kilala niyo si Google? Yeah. The power of unity. Ito yung kailangan, kailangan natin ngayon. No? Ha? Doon ba sa inyong gawain, merong pagkakaisa? Eh, meron na ako napuntahan gawain eh. Siya lang, nag-iisa siya, coordinator lang siya. Siya ang coordinator, siya ang assistant, siya ang secretary treasurer, siya pa rin ang nag-uway. Hindi lang yun. Naglilinis pa siya ng, ng gawain. At hindi lang yun, ha? Siya pa rin yung nag-aayos ng sound system. Tumingin ka sa katabi mo. Tanungin.